Guys, magandang araw. Signal number four na kami ngayon dito sa Bicol. Sa awa ng Diyos, hindi naman ganun kalakas. Simula kagabi alas diyes, ganito na. Magdamag na walang tigil. Ang bubong namin, dito kasi sa may parteng kusina, trapal pa lang. Yan, mga nagsitanggal na. six forty-five ng umaga. Uy, Diyos ko, grabe. Buti na lang araw. Hindi kaya mabuhat ang bubong namin. Ito, pinaka ano, maanong parte. Gom!
Mga wire yata.
Ay, wire!
Oo.
Mga wire humahampas sa bubong. Uy, basa, basa, basa na tayo, Gom. Hmm.
Hali na natubangan kay Paros. Hali na natubangan pipa Paros. Ay, walit. Walit.
Ah, lulusot. Abot tatabi kong tali ni Pipa sa akin. Halika dito, Pips. Halika dito. Wawa naman, Pipa. Yan, diyan ka lang, ha. Huwag ka malikot dyan, ha. Pinasok na kami, guys, ng tubig. Hindi naman baha. Galing lang sa talsik ng ulan. Nasa harap kasi namin yung ano. Dito mismo yung galing yung hangin. Ito yung parting malakas na hangin. Diyan kasi galing hangin eh.
Monitorin natin. Monitorin natin baka biglang pumasok ang baha sa ilog. Yan ang dapat natin mabantayan.
Hindi naman siguro. Kawawa yung mga alaga mo doon sa bundok. Bukid.
Sa bahay natin, sa mainit. Sabi ni Uno, hindi man lang daw halata sa loob na bagyo sa labas.
Oo.
Oo.
Kagandahan ng slab.
Mahirap din kasi kung iwanan natin tong tindahan.
Tahimik, tahimik. Ang slab tahimik.
Guys, doon sana sa, sa bahay namin. Hindi na nababasa doon ng bagyo. Kaya lang, hindi pwedeng iwanan to. Tindahan. Halos dito na ako nakatira eh. Diyan lumulusot pa to ng tubig oh. Hindi pa kasi kompleto. Semento dyan. Hollow block. Dito.
Diyan galing hangin. Dapat mahalo block tong partin daw.
Oo.
Ipahalo block mo yan. Tapos tapos.
Diyan sa bandang yan galing ang hangin eh. Medyo malakas-lakas.
O ano ito, lumigat na?
Ha?
Ba't tumatay?
Tapos na.
Ha? No power na?
Nakailang ulit ng buhay kasi yan. Namatay, binubuhay ko. Buhay din.
So, flashlight mo tayo, mama. So, mali. Nice.
Malakas ang tulo ko mo.
So, flashlight mo tabi. Hindi natin mapansin kung paano ito madilim. So, flashlight mo kabi ko, so, salit. Iyo ito matibay-tibay.
Nagagalaw ng hangin yung bintana namin.
Matibay ito.
Hmm.
Matagal ito malubat.
Abot na dito ang tubig.
Ah, diba?
Buti na lang, swerte pa rin kasi pagkatapos matuyo yung palay, inuwi na namin sa mainit. Ngayon, ito na lang natira, bigas at bigas sa kakalahating sako. Pati yung pataba na pauwi na rin. Walang ganong mababasa dito. Mm.
Kawawa yung mga hindi pa naani.
Mm.
Marami pa. Wala pang kalahati yung
Nagpane.
wala pang kalahati yung naani. Marami pa namumuo.
Ang mahirap sa bagyong to, matagal bago matapos. Oras na, alas diyes nagsimula kagabi, ganito na yun. Ganito na hangin. Hanggang ngayon, anong oras na? Mag mahigit alas diyes na rin. Mag-aalas onse na nga pala.
Grabe yung bagyo ito.
Grabe.
Malawak talaga ang malawak ang sakop ng hangin niya kaya matagal umalis.
dose oras na.
Ito ang kalagayan namin ngayon dito sa loob ng tindahan. Si Banong dyan lang yan sa may pintuan. Inaabangan niya na yung pumapasok ng tubig. Inaabangan niya na yung pumapasok na tubig. Diyan kasi galing yung sa bandang yan, diyan galing yung hangin. Si Bagyong Uwan, nagsimula kagabi, alas diyes. Hanggang ngayon, eleven fifty na ng tanghali. Wala pang pagbabago. Halos, sabi ni Banong, kasi hindi naman ako nakakalabas. Halos ang mga saging dito sa paligid namin, tumba na. Sa history ng bagyo dito sa Bicol, ito na yung pinakamatagal mawala. Dati isang oras lang, wala na. Ngayon, trese oras na. Trese oras na ba? Alas diyes kagabi. Tinignan ko yung oras.
Ano yun, alas diyes na.
Alas diyes nagsimula. Mag-aalas dose na.
diyes oras na.
eleven fifty na.
Yeah.
Wala kaming kainan. Tinapay lang kami. Wala naman kasing hindi ka naman gaganahan kumain pag ganito. Hmm? Buti na lang, swerte pa rin kami kasi nakapagpaani kami ng maaga. Pagkatapos, napatuyo namin, naihatid na namin doon sa bahay. Kaya safe na yung mga palay namin. May isang sako na lang na hindi pa talaga tuyo. Pero hindi na rin yan tutubo. Ang lakas na ng tubig, Bom.
Ha?
Malakas na.
Kaya mo, ulan pa kasi.
Oh, lahat na galing doon.
So pag hindi na ganong mahangin, hindi na papasok tubig ulan yan.
Guys, signal number five kami.
Walang ano pa.
Pero kumpara nung mga nakaraang bagyo, hindi ito yung pinakamalakas, no?
Ah, mahina pa ba mundo?
Mahina, mahina.
Hindi.
Kumpara ng mga nakaraang bagyo dito na nawalan kami ng bahay. Ngayon, ang pinagkaiba lang, sobrang tagal matapos. Ba? Nakakainip.
Ma mamayang gabi pa ito titigil ang hangin. May pabugtog.
Sabi, alas dos pa, pahina na.
Pabugtog
Tingnan natin. Sana naman po, gusto, humina na talaga. Papunta na dyan ng ano, papunta na ng Maynila. Ang hirap lang nito kasi masyadong malawak yung sakop niya.
Yeah, bagyo.
Dito nagkasiwang eh. Wala namang siwang to. Ayun, wala na kaming bubong. Ang bubong kasi namin yan sa labas, trapal lang. Ayan, dito pala luma dumadaan din tubig ko.
Tumagilid yung araw na pag
Tumagilid, no?
Hirap naman lumabas. Saglit lang sa tayo. Kaya ano, abangan lang na buwan.
Sabihin mo lang kung kailangan mo ng mainit. Ang marami kami dito, mainit.
Ano na nga? Sinasabayan <laughs> ako ng antok.
Inaantok. Ako rin, kasi kagabi hindi kami nakatulog ng maayos.
Tulog manok. Hirap pag may bagyo.
Sa lagay natin to, maswerte pa rin tayo. Kumpara dun sa ibang mga sinalanta ng bagyo.
So,
Diba?
mga nawala ng bahay, kawawa naman.
Oo, hindi tayo nawala ng bahay. Iniisip ko rin yung mga, ang iniisip ko yung mga alaga natin dun sa bukid.
Umuulan.
Kawawa din. Pagkatapos ng bagyo, lilipad agad tayo dun.
Pataas. Pinatuka ko naman yung pag-alis. Kaso magdamag umulan, ang lamig. Tumila na bukas ng umaga, sibas ka agad o papunta roon.
Mm-hmm.
Para makatuka ng ano, makakain yung mga aso. Si Jumbo, safe yun kay nandun sa tuktok ng bundok. Hindi kayang itangay ng hangin yun. Doon ko siya linagay sa bulubundok yun para doon sa nyugan kasi delikado pag may natumban nyug. Sa kanya, sa kanya dumagan. Posibleng mamatay ang kalabaw. Sa mga bulubundukin, mga sanga-sanga lang ng kahoy.
Hmm.
Pwedeng tumama sa kanya.
Hanggang dito na yung basa.
Marami pang hindi nakapagpaani, guys. Diyos ko, kawawa naman sila. Dito sa lugar namin, marami pa ang hindi nakapagpaani. Baka one-fourth pa lang nakapagpaani. Kawawa naman yung ano, iba. Siguradong dapang-dapa yun. Hindi na mahirap i-harvester yun pag dumapa. Pag dumapa, ibig sabihin basang-basa. Kung hindi pa uminit kaagad, sa mismong palayan pa lang, ang palay, tumutubo na yan pag nakababad sa basa. Murang-mura na nga ang palay. Masisira pa. Kawawa. Kaya lang wala tayong magagawa. Kalikasan to eh. Ito na yung balik sa atin, yung mga pag hindi natin pangangalaga sa kapaligiran, sa kalikasan. Sinisingil na tayo. Alas dose na.
Okay.
Mm-mm.
May kanin tayo dyan.
Ewan ko lang.
May ano tayo dyan, itlog na pula.
Sila kambal na sa bahay. <clears throat> Yung mabata na sa bahay. Safe sila doon. Hindi nga daw halata na bumabagyo sa labas. Ang problema lang doon, hindi sila nakapagdala ng pagkain. Pero nakabili na daw sa mga tindahan doon. May bigas naman sila, wala namang, walang gaanong problema. Pupunta sana dito. Kaso nagsisimula na palang bumaha. Meron kasing kalsadang bumabaha. Pag bumaha, malakas ang agos, kaya hindi na sila nagpumilit na pumunta pa dito sa tindahan. Isangag natin? Ha?
Umuulan sa labas ah.
Ha? Dito natin isangag sa loob. May dilis dyan. Tuyo. Marami kaming sinampay eh. Hindi na namin, hindi ko na tinupi. Diyan kami natutulog ni Kano.
Yun. Umainit na.
Buong maghapon tayong ganito.
Kita natin dyan sa ano, Cebu. Diyos ko, mabagay.
Ano po? Camel. Ano pa? Pira kwarta mo? Eksakto? Eksakto kwarta mo? Ha? Katorse, sukli yan. Wala, mama.
Kaharang. Hindi pa yata agom kaya. Sasabit yung salamin.